So ayun guys, at dahil paalis na kami sa bahay ni Manuel, patungo naman kami sa bahay ni Kulot. Ayan.
Nagsombrero na ako at baka maging Son Goku na naman.
<laughs> Takot na takot na si Lips maging Son Goku ang kanyang buhok guys. Ayan guys sila, oh, tinan nyo naman. Tinan nyo naman kung gaano kahirap ang daan din ni kina Manuel bago pa makarating.
Diba? Talagang hindi uuwi ng walang balot, oh.
Ay, ang dami, balutin mo.
Dinala na din namin si Chaconi at saka si Risa na nagtatampo.
Ayan, Risa.
Tampu-tampuhan siya.
Tampururot ka daw kaya dinalhan ka na. Ayan guys, at tutuloy namin binabagtas ang kahabaan ng daan ng pang Maria Paz papunta sa Kinakulot. Guys, ito nga pala ang daan papunta Kinakulot. Ayan guys, tinan nyo naman kung gaano kahirap bago marating ang Kinakulutan. Yo, ala, nasabit pa sa dahon. Guys, tinan nyo naman daan papunta Kinakulot. Agbang ang gilid, kaya hindi na namin ipinasok ang aming mga motor. Dahil nakakatakot pala ang daan at bangin na ba?
Tataob pa ako guys kanina.
Bay, akala ko kung bakit tumigil.
Magtataob pa siga. Oh.
Diyos ko! Akala ko tuwid na tuwid ang daan, yung pala ang laki ng guang. Pati gulong ko iyon. Wala.
Hoy, hoy, ako'y nagbibidyo eh. Wala nang ginawa kundi umatungal na umatungal ka mumura eh.
Oo, hindi ka tulad dati.
Sa isang taon pa daw guys, ano mapapagawa? Sa isang taon pa daw ang budget.
Hoy, ang cellphone ko.
Sa isang taon na lang ulit tayo bumalik din eh. Yan, tinan nyo naman.
Guys, ito na ang house tour ni Kulot.
Ni Lotsky.
Nasa si James?
So, ayan guys, at nakarating na po kami sa bahay ni Nakulot. Ayan siya.
Guys, paano ka ito buksan?
Guys, mag-house tour tayo.
Hindi nabubuksan!
Hoy, hindi.
Ayan.
Guys, walang
Hindi
Guys,
doorknob!
nabubuksan!
hindi ito. May pinto. Hindi ito ang nabubuksan. Doon ang pintuhan.
Ay, doon pala. Mali pala,
Guys, dito, dito!
Doon tayo sa exit muna.
mali, mali. Guys, ito.
Nasa exit po, exit.
Ito na po ang bahay ni...
Ipakita mo jalousie kung gano'n sila.
Ayan, ang jealousy nila.
Jalousie, di ba guys? Ma
Pasok ka sakla.
Uy, hindi pa nga yan totally tapos. Nakakayat yung mga kusina namin.
okay lang yan,
Okay lang
Okay lang yan.
mahalaga.
yan.
Pakita
Meron tayong ba
Mahalaga may naipundar.
mo kung sino ka.
may bahay tayo na pupundar.
Pasukin natin, pasukin. Ayan.
Pasukin, pinasok ng Team Gora LEEPS.
Pasukin mo na lang
Ayan.
May sinaing!
yung loob. Nakakaya.
Balik na daw yung loob.
Ayan, ito po ang kanilang C R.
Lagyan mo flash, beshe.
Beshe, nasaan?
Yan.
Solar lang.
Ay, ito pala, ipakita mo ang solar nilang ilaw.
Ayan, may solar sila, guys.
Wala pang kuryente dito.
Yan.
Ah, wala pang kuryente.
Meron.
Meron naman.
Wala pa sila. Tapos ito ang kanilang kusina.
Mag mamungkal na din. Eh, may ano, eh, sinasaing no?
Mamungka.
Guys, yun yan, sa dami ng pamilya nila, ang laki ng kalderong sa ingan. Ayan.
Hindi pa yan!
Ah, hindi pa.
Hindi pa yan ang
Hindi pa.
May kanin.
kaldero. Oo, di ka mami
May
Ano na?
anak.
Oo. May mas malaki pa dyan.
mas malaki pa. <laughs>
May mas malaki pa pala.
Oo.
O, tara.
Yan eh, ano pa lang yan eh.
Pasok sa ano, living room.
Tanggal ang tsinelas ko kayo papasok.
Tarere ang bahay nila, guys.
Ayan, ayan, guys.
Uy, nakakahiya. Ganyan lang yan.
Okay lang kulot yan.
Huwag kang mahiya. At least may naipundar ka. Ah, guys, ito na ang kanilang bahay. Oh.
Yan.
Ayan. At least may sarili na kayong bahay.
Inyo na to. Ayun ang mga baby niya.
Hindi na kayo mang... Jaran!
Hi!
Ayan, guys. At nakita na natin ang bahay ni Nalotsky.
Ayan, may C R na din sila, guys.
Ay, eh, so, anong ginawa? Tumahay ka daw?
Walang hiya, pumasok lang. Naghugas man ng paa at pawis na pawis na.
Ah.
Ano ba na?
Ayan.
Dito po ang kanilang likod bahay. Meron po silang babuyan.
Ah.
Kural ng baboy.
Ayan guys, ang kanilang
Septic tank pala.
Ayun ang baboy.
likodan.
Ayun, kulay black, dalawa.
Yan guys, oo.
Pakita mo ang dalawang baboy.
Ayan guys, sa wakas.
Guys, pakita mo ang dalawang baboy. Ito po ang alaga naming baboy.
Nasaan ang dalawang baboy? Ah, ayan pala. <laughs>
Dalawang nakaitim, baboy damo.
Sobrang laki na naman ng baboy.
Wow.
<laughs> Bakla yung baboy. Guys, sorry naman pala ang doorknob ni na Beshi. <laughs> Hindi pa yan yari.
Tingnan nyo guys.
Guys, ayan door na.
Walang pinto pero nasa sagingan ang doorknob. <laughs>
<laughs> Ang galing talaga ni Beshi. Grabe naman ang anak mo, nakakatawa.
Ayun.
<laughs>
Magdadagasa eh.
Grabe kumakapukpok, inam.